So, yan. So, magandang araw po sa ating lahat. Ito naman po yung tinatawag nating tarragon. So, ang tarragon, ito ang kinukuha sa kanya yung dahon. So, ito ginagawa tong tea o kaya inahalo sa mga vegetable salad. You, pwede nyo siyang kainin ng hilaw, pwede nyo siyang ibabad sa maligamgam na tubig at gawing tsaa. So, ngayon, ito madali lang. Ang gagawin ko lang naman dito para damihin natin siya through the use of yung kanyang cuttings o yung sanga. So as you can see, malago na ito. So kailangan ko na siyang i-pruning kasi maliit lang naman yung paso niya. Para at the same time, hindi siya mag-flower. So paano ako nagpo-pruning? Ito lang, ganyan lang po. So gumagamit ako nito yung pruning scissor ko. So, ganyan. So pag pinrune nyo siya, ayan. So instantly, ganyan ang magiging itsura niya kasi nga ni-radical pruning mo na siya. So at the same time, ito, magkakaroon to ng mga bagong sanga, mas magigi-, mas dadami yung ugat niya, at the same time, mas stronger yung halaman. So hindi siya mabuwal. So ito magdadahon pa rin naman ito, kaya lang medyo matagal. So ito lang. At tandaan nyo, after pruning nyo dito, kung may mga halaman kayo, kailangan after pruning, didiligan nyo syempre, tapos lagyan nyo siya ng organic na pataba o kaya pwede rin naman yung nabibili online na mga certified organic. So maghanap na lang kayo online, then ganun ang gawin nyo. Applyan nyo to para mas mabilis yung paglago niya. So medyo malalaki yung cuttings niya, kaya ang gagawin ko pa, puputulan ko pa to. So tanggalin ko yung pinaka-top, ita-top cut ko siya kasi malalanta din yan. Then, sa pagitan ng nodes, doon ko siya ika-cut ulit. So, dalawa na siyang planting material. So, ganun din dito. So, ayan. So, ayan. So, wala naman siyang rule. Ganito lang ang gagawin ninyo. Then, sa maliit na pot, patubuin nyo siya. So, ngayon yung mga pinag-alisan nyo ng dahon, pwede nyo nang gamitin ito. Gawin yung tea. Ihalo nyo sa mga drinks nyo o kaya you can, pwede sa vegetable salad.
Ayan. So ako, pag nagtanim ako, madamihan talaga sa isang lalagyan. So pwedeng up three to four stem, pwede na siya. So saan mo siya itatanim ngayon? Pwede din sa maliliit na lalagyan na tulad nito. So ayan. So ang gagawin mo lang, so ito may soil na siya. Butasan nyo lang sa gitna. Then lagay mo siya. Then pagkalagay mo sa kanya, medyo pisilin nyo yung soil para lang maging intact siya. Para hindi siya gumalaw-galaw. Ayan. Ito. Ayan. So syempre, pagkatanim ninyo, didiligan nyo. So ayan, pag nadiligan na siya, hayaan nyo lang siya dyan na sa malilim na lugar o sa malilim na part. Hayaan nyo siya for three to five days or one week para masigurado kayo. Then after a week, makikita nyo may ugat na to at mag-i-sprout na siya ng panibago. Okay? So ito po yung tarragon natin. So ganito lang naman ako magparami ng mga stem natin o ng tarragon. Ayan. So may available din naman to kung gusto nyo bumili ng plant na, nagbebenta po tayo. Okay? So thank you.